Buenos dias, damas y caballeros. Andito na naman tayo sa airport, <laughs> going somewhere at paalis ng Metro Manila. At hindi natin alam pagbalik natin dito sa Metro Manila kung si Vice
Once again, to all departing to Boracay bound guests on flight 5J897, your stop boarding gate is 119.
President Sara Duterte na ba ang presidente o kaya military
May we request all departing Boracay bound guests on flight 5J897 to kindly proceed now to boarding gate 119.
junta na ba? Military junta na ang namumuno sa atin. Ha? Sandali. Okay ba yung sound ko?
Stand by for flight boarding and exit.
Sandali, ha?
Thank you.
Maingay. Okay naman, no? Hindi ko na kailangan lapitan yung mic ko.
So we proceed to flight 5J106 bound for Cauayan is now boarding through boarding gate number 117.
Sabihin nyo lang kung medyo mahina para lapitan ko yung mic ko.
May we request all departing Cauayan bound guests on flight 5J1
So, kasi ngayon daw ay gaganap yung people power or magsisimula daw yung people power para tanggalin sa pwesto si President Bongbong Marcos.
to please board the aircraft now to boarding gate 117. Once again, this is boarding gate 117 for please.
Dito daw yung araw magsimula dahil nagkataon na birthday ni 80th birthday ni former President Duterte na nakakulong sa ICC jail, ha, detention facility sa The Hague. So nga at syempre may mga pagtitipon-tipon diyan sa Kwan, sa The Hague, at mas lalo daw dito sa Pilipinas, all over the country daw may mga rallies gaganap, meron pang non-remittance of dollars ng mga OFW. So may mga prayer rallies, kung ano-anong kaganapan. So syempre, the DDS will take this opportunity, or the Duterte loyalists will take this opportunity to to make a big ruckus or to make a big statement pabor kay Duterte. They will pressure the government para ibalik si Duterte, ikokondena nila yung gobyerno sa kidnapping, sasabihin nila na wala na tayong soberenya. Although nakalimutan natin may soberenya pala tayo nung time ni Duterte, nung kinakandong niya yung China or gusto niya gawin na probinsya tayo ng China. Nakalimutan natin nila yan. Pero ngayon, dahil nandyan sa The Hague si Duterte, yan na. Sumisigaw na sila na soberenya. Pero nakalimutan nila na for 6 years, kinalimutan natin yung word na soberenya habang nagsisipsip si Duterte kay Xi Jinping. So yan ang gagamitin nila, mga emotionally charged or emotionally hot issues, yung pag-kidnap daw kay Duterte, yung pagkatapon daw sa soberenya natin, yung kinulong daw si Duterte, dapat ibalik si Duterte. So they will exploit that emotional intensity, ha, high emotions ng mga Pilipino to create trouble, and they're hoping na ito na maki-kickstart yung People Power Revolution. So ang tanong, will they succeed? Pagbalik ba ni VAT from out of town, iba na ang presidente, <laughs> hindi na si President Bongbong Marcos? So yan ang question. <laughs> Mag-succeed ba sila at si Sara uupo as presidente? Or kaya kung tinulungan ng military ito mga magkukudeta, tinulungan ng military at makialyansa sa kanila o suportahan sila ng military to turn the tide against the Marcoses at umalis ang mga Marcoses, baka military junta ang mamumuno sa atin pagbalik ni VAT. <laughs> So mag-succeed ba yan? Ang sagot natin dyan ay hindi. Hayaan lang natin sila, hayaan lang natin, wag natin i-provoke, hayaan lang natin ilabas nila yung emosyon nila. Hayaan lang natin ituloy nila yung ilusyon nila na maibabalik si Duterte. Ha? Hindi na yan maibabalik. At after one month, mapagod rin sila. After 2 months, wala, wala nang balita tungkol kay Duterte. They will go back to their lives. Kahit yung mga OFW na nagtsatsaga mag-travel na mga 9 to 9 to 10 hours from Germany, from Vienna, from Spain, from iba't ibang parte ng Europa at even America. Maubusan rin yan ng pera kasi kailangan rin padala nila at tulungan nila yung mga pamilya nila dito. So, after mga 2 months, kukonti na lang na makita natin sa labas dyan ng kulungan, siguro mga 10, 20 na lang. Ngayon, siguro baka abot ng libo-libo yan, baka abot ng 5, 6,000, 10,000. That is expected. That is expected. Bago pa lang yung sugat nila, bago pa lang andyan pa rin yung galit nila, may extra pera pa sila, may mga savings pa sila para mag-train, para mag-travel by car o may mag-rent ng kotse para pumunta diyan sa rally site or picnic site sa labas ng or malapit sa kulungan ni Duterte. Hayaan lang natin sila, ganun rin dito sa Pilipinas. Pero I tell you, after 1 to 2 months, hindi nila makita si Duterte, makakalimutan na nila yan. At magiging after one month, kasi ganito yan eh, kami mga PR, mga political strategists, mga crisis managers, meron kami tinatawag na shelf life, yung issue. Yung issue, it cannot go on forever. Ang issue, namamatay rin yan. Ang question lang, tatagal ba yan ng 2 weeks? Tatagal ba yan ng 3 weeks? Tatagal na yung ng 1 month, mga 2 months? Dito kay Duterte, 2 months lang, halos makalimutan na ng tao yan kasi magiging busy na ang tao sa eleksyon, sinong mananalo, sinong bumanat kanino, lalo na sa after May 12, sinong nanalo, sino natalo, ano-ano ang gagawin ng bagong mayor, anong gagawin ng bagong senator, ng bagong congressman, sino ang magsasabi na nadaya sila, sino ang magsasabi na sino ang kakasuhan kanino dahil daw sa electoral fraud. So alam na natin yan, yan ang magiging issue. Kumbaga, ang tawag dyan, flavor of the month. <laughs> Flavor of the month. Ngayon, issue Duterte, next month, issue election, mga survey, mga banatan ng mga kandidato sa kada isa. So, yan na yan. Yan ang magiging, kasi buti sana kung gagawin yung yung pre-trial sa April or May. At least hahaba pa yung issue. Pero gagawin yung pre-trial by kwan pa eh, by September pa. Ang tagal niyan. By that time, pagod na yung mga tao, sawa na yung mga tao. Unless may mangyari kay Duterte, unless ma-hospital siya, unless, wag naman, God forbid. Pero sinasabi lang natin, as a political scenario, baka namatay siya, ganon. So, mapupunta naman yung attention sa kanya. Pero other than that, ang marinig lang natin boses ni Sara, ang marinig lang natin boses ni Kitty, ang marinig na lang natin boses ni Kaufman. So, iba kasi kung marinig ng tao boses mismo ni Duterte. Nung nandito siya, marami pa siya mga tao na napapaniwalaan o nakukuha niya ng suporta dahil siya mismo nagsasalita. Pero nakita naman natin, very strict dyan sa The Hague. Kahit hindi ka pwede magpasok ng cellphone para magbigay siya ng panawagan, ng mensahe sa mga tao. Hindi eh. Bawat meeting, minomonitor sila eh. Kahit gumawa siya ng note, hindi eh. Kahit kung pwede lang, sabihin niya kay Sara, si Sara magsasabi sa tao. So, unti-unti makalimutan na siya ng tao. Tingnan nyo, ang pinaka nagkaroon ng marami talagang fanatics dahil 20, more than 20 years sa pwesto at hawak na hawak niya ang Pilipinas ay si former President Ferdinand E. Marcos. Pero tingnan nyo, gaano kahabang panahon, ha, from the Cory Aquino government, nakabalik ang mga Marcos sa pwesto. Nakalimutan rin sila during the FVR administration, nakalimutan sila. During the Gloria Macapagal administration, nakalimutan. During the Estrada administration, nakalimutan. During the, hindi ko ibig sabihin nakalimutan na hindi na sila inaalala. Inaalala pa pero wala nang nangyayari pabor sa mga Marcoses. Ganon rin nangyari nung time ni President Aquino. Nabuhay na lang sila nung time ni Duterte dahil inilibing si Marcos sa libingan ng mga bayani. So ibig sabihin, kung ang issue, kung walang bagong developments, na nagaganap, kung may development na boring, ha, ilang beses lang ba pwede sabihin ni Sara, "Oh, yung daddy ko na homesick na, oh, yung daddy ko naghahanap ng pagkain ganito, oh, yung daddy ko magsusulat na ng libro," ganon. Wala, hindi naman talaga interesting yun eh. Hindi naman talaga interesting yun. So, unless siya mismo unless mabigyan siya ng ng temporary release, ha? Unless mabigyan siya ng interim release at ibalik siya dito sa Pilipinas at magkaroon siya ng access sa social media, magkaroon siya ng access sa internet, magagawa siya ng panawagan, wala na, hindi na siya gaano magiging hot topic ng mga tao. So, yung shelf life niya, masasabi ko, intense lang yan in 2 months. And then after that, wala na. So ngayon, ganun-ganon rin mangyayari sa People Power, na walang mangyayari sa People Power dahil ang mga tao pagod na rin, kaya hayaan lang natin kung meron man naglalabas ng galit nila, hayaan lang natin. Ganyan rin naman nung time ni Estrada, tingnan nyo, nagka EDSA People Power 2, nagka failed EDSA People Power 2, nagka failed EDSA People Power 3. Eh ngayon, meron pa ba nagrarally? Meron pinag-uusapan pa ba si former President Estrada? Wala na eh. Wala na. Although less than 3 years lang man siya. Pero siyempre, malakas rin yung hatak niya sa tao noon. Malakas rin yung fan base niya. Dahil artista nga siya. Di ba noon marami rin mainit mainit ang dugo sa issue ng nung natalo si FPJ. Pero wala nga eh, nakalimutan na rin. Nakalimutan na rin. Ha, di ba? So, kwan lang yan, panapanahon lang yan, kwan lang yan, weather-weather lang yan. So, hayaan na lang natin, respetuhin na lang natin, huwag na natin na awayin at huwag natin bastusin yung mga nagrarally pabor kay Duterte sa mga lugar natin. Huwag tayo sumigaw kung dumaan tayo sa kotse, sa mga lugar kung saan nagrarally sila. Irespeto natin sila. Pagbigyan natin sila, ilabas yung galit nila. Pero hindi naman yan tatagal ng one month yung mga aktibidad nila yan. At unti-unti na yan mawala kung makita nila na Boma Labs talaga yung interim release na ginugoyo lang sila. Marami nga mga trolls na nagpapalabas ng video na old video ni Duterte na nakabalik na daw sa bansa. Isipin niyo, <laughs> nakabalik na ng bansa. Meron naman sinasabi, pinaghahandaan na kasi babalik na sa bansa dahil sa interim release or dahil daw si Donald Trump pinipressure na daw ang ICC para ilabas si Duterte. So yung mga ganon, so hayaan na lang natin kasi this issue will die down in time. This issue will die a natural death.
Especially because hindi nila nakikita yung anino ni former President Duterte. Nakikita lang siya sa hearing. Eh, kailan ba ang next hearing? <laughs> September 23. Ha, September 23 ang pre-trial. So wala na yan. Makakalimutan na nila yan. Wala na yan, kwan. Wala na yan. Init ng dugo nila dyan sa issue na yan. Wala na. They will go back to their lives. They will go back to their hanap buhay. They will go back to their problema sa bahay, problema sa tuition, problema sa kwan, problema sa pamilya, problema sa pagkain, problema sa inflation, wala. <laughs> Wala. Wala talaga. <laughs> Kaya eto na, hayaan na lang natin sila. So hanggang yun na lamang ang mensahe natin sa mga DDS. I join you. Naging kaibigan ko rin naman, naging kliyente ko naman yan si Duterte as mayor. So ng Davao. So happy birthday, Mr. Duterte. And enjoy your birthday today. I wish you a good day. Sana kahit papaano you will have a cake at hindi mag-away-away yung pamilya nyo dyan sa kulungan. <laughs> Baka masira lang yung birthday nyo kung mag-aaway-away pa rin si Honeylet at saka si Mrs. Zimmerman. Pero other than that, I hope you have a grand day. And also naman sa mga DDS, so sige, okay lang, we respect your move kahit wala naman mangyari dyan, walang maniwala kayo sa akin, malabo, malaps talaga yan, kuwan na yan. Siguro kung nasa labas pa siguro si Duterte, baka may chance pa man, may people power kasi pwede pa rin bayaran yung mga military generals and colonels. Pero ngayon nasa loob na, pagkatapos 150 million a month ang ginagasta para sa sarili niya, kung makulong sila Sara, pati sila Bato, pati sila Bong Go, baka 700 million ang gagastusin monthly. So, mas problema niya yan kaysa pondohan yung kudeta, pondohan na lang niya yung legal defense niya. So, kaya better luck next time na lang kayo. <laughs> Siguro sa 2028 election na lang kung hindi pa nakulong si Sara at kung hindi pa on the run si Sara. So yan. So yun lang muna ang kwan natin na tumitingin na sa akin yung mga tao dito sa airport na naingayan na siguro sa akin. So yan lang muna ha, bago tayo mag-boarding. Kasi baka paglapag ng eroplano, dito naman tayo sa Pilipinas. Baka paglapag sa eroplano, makita ko na lang sa news, may people power na sa Manila. Wala, wala mangyari yan. Asa pa kayo. <laughs> Sige, hanggang dyan lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Don't forget to like this vlog and to share this vlog to friends and relatives. Mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.